Hi everyone, good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa national costume syempre ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. So yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay, kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo ngayon. So ayan na nga, grabe, nakakaloka. So ano ba ang masasabi ko sa national costume ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko ay bongga, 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 ang ganda. Panalo. So yon, so syempre na-excite akong makita talaga kung ano ang national costume ng ating pambato. So syempre tinawag na si Paraguay. Nako, si Paraguay, yung lumabas si Paraguay, ang ganda-ganda din ng national costume niya, para siyang Christmas tree. And then, nung lumabas si Peru, syempre kinabog yung <laughs> national costume ni Paraguay kasi may pamaypay naman siya. Pero parehas, halos parehas sila ng kulay, di ba? So may pamaypay siyang gano'n na nakakaloka. Pero, nung lumabas na syempre si Miss Philippines, ayun, mas bongga ang nakita natin dahil hindi man lang siya na-bother doon sa dalawang nagagalingan na lumabas. Talagang siya ay very confident with smile. So, syempre, suot-suot niya ang Maria Clarang national costume na with Papiesta Festival na ang ganda-ganda talaga ng details. My gosh, yung nalapitan ko yung national costume na yun, ang bongga. So, habang naglalakad si Ahtisa, syempre, ngiti-ngiti-ngiti siya, ngiti-ngiti-ngiti siya. Ang bongga ng ano, ang bongga ng execute niya, ang bongga ng kung paano niya talaga dinala hanggang sa dulo ang ating national costume. So, sobrang natuwa talaga ako. Iba talaga ang ano, yung tawag dito, iba yung glow niya sa stage, tapos iba yung talagang yung execution, yung energy na sinasabi ninyong walang energy, ayan na, nilabas niya na. So, full of energy siya, and then, ayun, the way kung paano siya nag-execute talaga, winner. So, yun. So, sobrang natuwa ako kasi syempre, talagang ginawa ni Ahtisa ang lahat ng kanyang makakaya at talagang, my gosh, my gosh, my gosh. <laughs> So, di ba? Talagang gano'n talaga yung reaction ko. Ang galing. Sobrang galing, sobrang panalo, sobrang winner. The way kung paano niya i-eksena ang kanyang costume. And then, natuwa ako kasi panalo, panalo yung ibinigay niyang performance. Gusto ko yung banat ng hair niya, di ba? Ganun din yung iniisip ko kanina na sana yung parang maalam na Norca Mercado. Tapos gusto ko yung top niya na parang patadyo, kimona. <laughs> Hindi naman kimona. Parang hindi ko alam yung tawag dun eh. Pero ang ganda, Maria Clara, Maria Clara ang dating. And then gusto ko yung sa baba niya kasi sobrang details. Tapos ando doon na ang colorful. Gusto ko yung kulay pink and may nakikita akong yellow, may nakita akong, basta colorful siya. And naalala ko tuloy yung ganitong national costume nang lumaban si Shamcey Supsup sa ano, saan ba lumaban si ano? Sa Brazil, yes. So, yung lumaban kasi si Shamcey sa Brazil, ganun din yung kanyang national costume. And then, ang ganda lang nung execute niya. Ang ganda nung datingan, panalo, di ba? So, yun. Kaya, ang saya ko. <laughs> So, yun. Actually, habang kinukuhanan ko siya ng video kanina, sobrang naka-smile talaga ako na parang sabi ko, ay, winner. Ay, halika dito, sandali lang. <laughs> So, yun. So, winner na winner yung dating. Winner na winner yung eksena niya. At sobrang natuwa ako sa ibinigay niyang performance. And then, ayun. So, masaya. Di ba? So, nasayahan talaga ako. At full of energy. Tapos, yung ano na, yung natapos na yung national costume, di ba nagpa-picture na sila lahat. So, sobrang nakita ko talaga, ini-enjoy talaga ni Ahtisa. Yung masayang masaya talaga siya sa eksena niya. So, sobrang ngiting-ngiti ang lola mo ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko din, iba din talaga yung ibinigay ni Ahtisa na performance, no? Sobrang panalo. So, eto na, nag-level up talaga ang Ahtisa Manalo. And then, ano pa ba yung masasabi ko? Maraming magagaling na ano, maraming magagaling na national costume din, yung execution. Andiyan dyan ang tumatak sa akin si Colombia. Ang tindi ni Colombia, ang sexy, ang winner ng execution. Talaga yung katawan niya, umaalon, alon, alon. So parang feeling ko si Colombia ang isa sa mga malakas na kalaban niya dito sa competition ng Miss Universe. And then, iba din yung ibinigay niya talagang ano, laban, no? Panalo. And then, sino pa ba? Siyempre si Thailand. Si Thailand actually, ang nakita ko kay Thailand, parang kita mo yung nervyos sa mukha niya. Tapos yung parang inilalaban niya na lang. Kung ikukumpara ko yung execution ni Gatchabel nung lumaban siya ng national costume noon sa Miss Grand, ayun, full of energy talaga. Tapos ang galing talagang bigay na bigay siya 100%. Pero eto, yung kay Bina, parang <laughs> ano lang, parang wala lang, nahiya pa siyang ilaban. Pero nandoon naman na grabe yung sigawan ng supporters niya. Nagtayuan pa lahat na nakakaloka, kalat-kalat yung supporters. So yun. Kaya sabi ko, ay, may ganon. So yun. And then, sino pa ba ang magandang national costume? Hindi ko maalala eh. Kasi ano, sa Ecuador, maganda din yung national costume na Ecuador. Ah, okay. So yun lumabas si Venezuela. Panalo din, ang sexy. Pero nagulat ako kasi parang ang national costume ni Venezuela, parang hindi pa natin nakikitang sinuot ng mga lumalaban sa mga pageant yung kanyang suot-suot na national costume. So, sobrang sexy. Parang ang dating sa akin ay pa-Miss Grand na. <laughs> Charot. So, yun. So, yun. Sino pa ba? May iniisip pa ako. Si Vietnam, parang ano, simple lang yung ipinakita ni Vietnam. Hindi ko masyado nagustuhan kasi parang feeling ko, kung talagang may score to at labanan, parang feeling ko bumaba si Vietnam dito. Sobrang hindi ko ganun na parang simple pero nandoon na very Vietnam ang dating. Pero kasi di ba sa mga national costume ng Vietnam, pag lumalaban sila sa mga pageant, mas bongga at mas ine-eksenahan nila ng todo-todo. And yun, nalungkot lang ako para sa Vietnam. Tapos sino pa ba? Si Cote d'Ivoire. Ayun, ako isa din yon. Talagang full of energy din kanina at laban na laban din si Cote d'Ivoire. Iba din yung ipinapakita niyang galawan. Si Turks and Caicos, ay panalo din yon. Sobrang ang galing din ng execute. Sino pa ba yung mga hindi? Ah, si Labia. Oo, naloka ko kay Labia. Kasi kanina palabas na siya. Parang sumabit niya <laughs> yung ano niya, natanggal yung sa ulo niya sa national costume. Tapos wala na, hindi na siya makalabas. So inabot na siya ng oras. So nalabas na siya, yung naglabasan na yun lahat. So yun, so Yung kung titignan mo yung Miss Universe National Costume ngayon, to be honest, mas gusto ko yung mga noon-noon. Oho. Hindi ito yung masasabi kong the best. Hindi ko masasabing wow. Kumbaga parang inantok nga ako sa music. <laughs> Charot. So, yun. Kasi ano, parang matamlay yung datingan. Tapos, kulang sa palo. Saka, nagulat ako kasi yung, ewan ko noon, hindi kasi ako nakanood ng national costume noon na labanan noon nila Catriona Gray dito sa Bangkok. Hindi ako nakapanood noon. Pero kasi dito kasi, ang nakita ko yung mga tao, nag-start na yung show, lakad doon, lakad dito, ang gulo-gulo. <laughs> So yon, ang gulo-gulo ng tao. Hindi ba katulad nung dati sa Impact Arena, yung nag-start na parang boom, pag nakaupo ka na, nakaupo ka na, di ba? So ito medyo ang dami pa naglalakad, ang daming late. Sana yun yung ma-avoid. Pero yung mga kalahati na ng show, parang nakuha na nila yung mga upuan nila. So simple na lang yung galaw. Yung kumbaga parang tumahimik. Pero yung lumabas si Philippines, ayun, ang daming nagsigawan, syempre. Pero mas maraming sumigaw yung kay Thailand na <laughs> yung nagtayuan pa sila. So, loka ako. At yon, so yung mga Colombian, nako, talagang hyper na hyper sila sa pag-cheer doon sa kanilang manok. And then, ayun, so natuwa naman ako sa ginawa na national costume ni sino ba tong Mak Tumang para sa ating kandidata. Sobrang na-proud ako talaga kay Mak Tumang. Sobrang, sabi ko, hala, sobrang panalo. Ang galing naman talaga kasi. Ang ganda nung ginawa ni Mak Tumang na disenyo na national costume para kay Ahtisa Manalo. At hindi ko ina-expect na ganito kabongga. Kumbaga parang feeling ko tinodo na ni Mak Tumang yung national costume. And then sabi ko nga, wow, iba talaga si Mak Tumang, no? Sobrang ano, bumawi sila ni Ahtisa dito. So sabi ko nung una, ay yung ginamit pala ni Ahtisa doon sa Miss Cosmo noon na lumaban siya sa Miss Cosmo. Sabi ko, pwede niya <laughs> gamitin dito sa ano, sa show na to ng national costume. Kasi parang feeling ko, mas ano siya, mas parang may bubbles-bubbles kasi yun eh, di ba? Pero yung lumabas naman yung national costume ni Ahtisa, talagang ito na yung pinakamagandang national costume na ginamit ni Ahtisa sa lahat ng laban niya. Kasi madalas kasi, di ba, from Muslim, oho, yung mga ganon, yung prinsesa sa Muslim, na may paganon-ganon pa. Pero ito na yung pinaka the best. Ito na yung pinakamaganda. At ito na yung pinaka-winner. Oho. So talagang tinodo talaga ni Ahtisa. Wala akong masabi, o, di ba? So yun. So syempre, looking forward pa ako kung ano pa yung mga ipapakita niya mamaya. Syempre, ngayon pa lang first round, sabi nga sa akin ng team niya, O ano na, so natuwa ka ba sa nakita mo kanina? Sabi ko, oo naman. <laughs> Sobrang wala akong masabi kundi ang bongga, ang winner, ang panalo, <laughs> ganon. Ganon lang naman talaga yung nasabi ko. And then, kayo din sana natuwa kayo. Ang ganda niyang i-execute talaga. Lalo na yung nakita mo siya dito, ay nako, ang glow ng mukha, tas ang ganda ng execution. Yung alam mo yun na hindi siya nag-hold back, nakangiti lang siya. Simple-simple lang yung galaw, pero at least naibigay niya talaga na 100%. Yung para siyang sumasayaw doon sa, yung mga sa festival na parang, ano ba yun yung, ha, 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 ganon. Para siyang yung dancer doon na nakasuot ng bonggang-bongga na ano. So, ang ganda ng idea. Ang ganda ng naisip nilang na gawing national costume. Very Filipina yung dating. And then, natuwa ako kasi parang naipackage ni Ahtisa talaga yung Filipina beauty. Hindi nalalayo doon sa mga damitan natin yung ginamit niyang national costume. Kumbaga parang sobrang dikit doon sa mga ginagamit natin na national costume talaga. Hindi katulad ng iba, parang hindi ko na maintindihan kung national costume pa ba yung suot nila. Pero eto nga, mas nabonggahan talaga ako sa ipinakita ni Ahtisa ngayon. So para sa akin, siya ang number one. So diba? So yun. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa nakita ninyo at napanood ninyong national costume ni Maria Ahtisa Manalo? Sobrang nabonggahan din ba kayo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.